nagkaharap naman ng food trip ngayong mag-aalmusal. Abay, may pangmalakasan daw pa lang. Uh, Diyan ha, may pangmalakasan pa lang FP area, food trip area sa Bukawe, Bulacan. Kung bakit at kung ano yan, alamin natin sa pampagising na balita ni Merimon or ni Mobile Journal, Merimon Reyes. Mga kapatid, minsan kailangan pa nating humanap ng motibasyon para gumising ng maaga. E eh paano kung pagkain ito? Anong oras kagigising? Bago pa tumilaok ang manok, gumising na tayo at bumiyahe papuntang barangay Igulot sa Bukawi, Bulacan. Yan lang kasi ang paraan para maabutan ang sikat nilang breakfast buffet. For only 179 pesos, makakakain ka na ng classic Pinoy agahan. Nasa po ang mga putahing pagpipilian. Iba't ibang gulay, pritong isda, longganisa, tosino, hotdog, at may unli kesong puti pa, gatas ng kalabaw, at taho. Say nitong grupo ng mga professionals. Worth fit daw ang pagising ng maaga. Merong from Antipolo, merong Montalban, merong Paranaque, may Taytay. 4.30 nagkita na sa Kubaw para lang pumunta dito. Para mag-almusal lang. Okay. Wow, grabe, sulit. Buti na lang, di kami nag-almusal talaga. Sulit. Birthday po ba? Yeah. Ah, happy birthday po! Sila naman, sina celebrate ang birthday ng katropa. What better way to start the day daw with the classic Pinoy breakfast and with friends and family. Chika ng may-ari ng kainan na ito, based from a questionable experience ang idea noong sila ay hindi na satisfy sa isang sinubukang breakfast buffet sa Malolos. So sabi ko, just breakfast pa yun? binayaran namin 200, pero parang hindi naman. So sabi ko, since existing naman si Lola's Garden, try natin, try namin na pwede naman madaming variety ang i-serve. Kaya nang sila na ang magtayo, siniguro nilang lahat ng hinahain, fresh from the kitchen lagi. At one to sawa ka na lang daw talaga. Masubukan nga. So meron tayong iba't ibang klaseng isdang pinrito, may dilis, may longganisa, tosino, hotdog, may pinakbet at saka tapa. Tapos may okra, kangkong, uh, saging. Sobrang dami pa na bagay sa hindi pwedeng makakalimutang Pinoy ensalada ng sibuyas, kamatis, toyo, suka, at saka bagoong. Tara, tikman na natin. Nahin natin itong hinle. Kaya natin ito, pritong Bagay ito. Pag may suka, kanin na may suka. Sarap. Hindi litit kanin. At saka, ang kanilang papa. Pinakita nyo yan, juice and juice. Masarap yung bagoong nila. Siyempre, hindi rin natin pinalagpas ang kanilang taho, kesong puti at gatas ng kalabaw. Bagay na bagay ang sarap sa mainit na tinapay. Sa bawat pagising, huwag po natin kalimutan ang important meal of the day para may energy tayong kumilos, pati na rin ang lumaban. Mobile Journal Mary Monreyes po, hatid ang muka ng balita.